Dog, iit ni dog. Luwa. Eat ni mo dog. Dog ba dog? Away. Eat. Wawa kayo, be. Ay, iyo ko siya. Bad man ka, dog. Bad. Eat ni mo. Si, bad ka, dog. Eat ni mo na. Oh, dog. Awawa. Eat.
Why?
Eat.
Kiit?
Eat, dog.
Kiit sa dog?
Eat. Bad na na, dog. Bad man ka. Ay, kaluoy sa baby.
Bangagi, bangagi na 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 bangagi.
Bang, isipa, dog.
Ipaandog bangagi ang dog.
Wawa.
Ayaw, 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 nak, ayaw. Nuno, kuan ka, kanira oh, tara oh. Tara oh.
Bad, bad ang dog, bad.
Walang,
Bantay kauno na po na sa dog.
Bantay ka, uno na po na sa dog. Ang ginabi ka dirty.
<laughs>
Ay!
No, no! No, no!
Tuluan yun.
Se, se, se! Oh, wala na eh. Oh, bahid na akong kay kuan oh, basa.
Bangagi dog. Bangagi ang dog.
Ayaw, papag. Ako na.
Na.
<laughs> Silak siya.
Giagasag luha.
Ah!